Boss JB, bakit po hindi niyo po kasama si Daddy Frankie? Ba't kayo lang po yung nagpunta po dito?
Kami kami muna inutusan ni Daddy Frankie kasi umiiwas siya, baka magselos yung asawa mo.
Umiiwas po ata si Daddy Frankie sa akin dahil po dun sa nangyari sa asawa ko po nung isang araw po na nagpunta po sila dito. Baka po napahiya na po talaga sila. Ayaw po nila akong puntahan. Masasamahan pa po kaya nila ako sa 23, Boss JB?
Ito na so.
Ba't dito na naman yan?
Sila lang yung tumutulong.
Sige, yan ba gusto mo?
Mga kababayan, dito kami ngayon kay Poie. Yan. Dahil inutusan kami ni Daddy Frankie na magpunta dito dahil ito yung araw na pagkuha ng resulta at pagbasa sa resulta ni Poie. Tara mga kababayan, samahan niyo po kami.
Yung sa mata niya, resulta.
Oo. Oo. Ito nga yung araw na ano eh.
22.
Petsa dos.
Ay, ados pala.
Ito yung bahay ni ano.
Ay, yan yun.
Hello po, good afternoon.
Ay, kayo po pala. Boss JB Vlogs.
Opo. Oo.
Nandito po kayo. Nakapasyal po kayo.
Nakapasyal kami dito kasi pinapunta kami ni Daddy Frankie dito para kasi ito yung araw na babasahin yung resulta mo.
Opo.
Oh, para madala na natin at ipabasa para malaman natin yung resulta sa iyong mata.
Opo. Boss JB, ano po kasi na-adjust po yung schedule. Bali, nagpunta po ako doon sa Region 1. Nakausap ko po yung doktor. Sabi po nila, sa 23 pa daw po yung pagbabasa daw po ni Doc galing Maynila po. Siya po kasi yung magbabasa, si Doc espesyalista po yung magbabasa. Galing po sa Hindi po ngayon eh, na-adjust po.
Ay hindi ngayon.
Bali, opo, nakausap ko po si Doc.
Na-extend.
Doc Alipio po.
Hala, paano yan? Bakit na-extend na na-extend naman?
Kaya nga po eh. Boss JB, pasok po muna kayo.
Ay, sige, sige.
Sa bahay po. Kasi umuulan po. Mabasa po kayo.
Pwede mo bang ikabit to? Ikaw na lang magkabit.
Opo.
Yan. Para lumakas ang boses natin kasi medyo makulog. Ikaw na lang magkabit.
Oh, madilim ah. Yung ilaw.
Opo, wala po kasi kaming ilaw dito, Boss JB.
Upo ka na.
Solar lang po kaso hindi po kasi ano.
Oo. Upo ka na lang. Yan, oh, yan. Yan ka na lang maupo. Dito na lang ako. Yan, okay na yan.
Boss JB, bakit po ano, hindi niyo po kasama si Daddy Frankie? Ba't kayo lang po yung nagpunta po dito?
Kami muna inutusan ni Daddy Frankie kasi umiiwas siya. Baka magselos yung asawa mo. Kaya,
Boss JB, baka po hindi na po ako sasamahan sa pagpapagamot ko po. Kailangan ko po. Kahit ako na lang po yung hihingi ng tawad po sa kanila. Tas ano, kakausapin ko po sila doon sa shelter. Pupuntahan ko po sila kung makakauwi na po sila. Kung halimbawa po makauwi na po sila sa shelter niyo. Boss JB, andito po yung result ko po.
oh.
Sa ano po, yung nakuha ko po na result. Ito po. Ito po, Boss JB, yung ano ko po, result ko po. Bali, nakuha ko na po. Ayan po. Opo, ipapabasa na lang po sa doktor sa 23.
Ipapabasa na lang para malaman natin yung ano, yung sakit mo.
Opo, Boss JB. Opo.
Sige ba?
Kaya sana po, ano po, matulungan pa po ako ni Daddy Frankie.
Sige. Ay, sorry.
Para gumaling na po yung mata ko, Boss JB.
Sige.
Kasi nahirapan na po ako. Gusto ko na rin po makatake ng ano, gamot. Para po ano, gumaling na po ako, tuluyan na po akong gumaling. Para maalagaan ko pong maayos yung mga anak ko. Tapos yung mama ko rin po. Opo, kaya gusto ko po silang makausap po sana ni Daddy Frankie. Umiiwas po ata si Daddy Frankie sa akin dahil po dun sa nangyari sa asawa ko po. Nung isang araw po na nagpunta po sila dito. Baka po napahiya na po talaga sila. Ayaw po nila akong puntahan.
Hindi ko kasi alam kaya kami na lang pinapunta dito. Ang sabi sa amin ni Daddy Frankie, puntahan niyo dun. Yun lang ang sinabi sa amin.
Paano kaya yun, Boss JB? Aburido po ako.
Wala rin akong ideya. Basta ang utos lang sa amin talaga is puntahan ka dito at samahan ka namin na pabasa yung resulta na yan. Ngunit cancel, no? Na-extend ulit.
Opo, na-extend po sa 23 pa daw po, Boss JB.
Hindi ko alam.
Masasamahan pa po kaya nila ako sa 23, Boss JB? Kasi kailangan ko po talaga. Tas baka po kasi maipagawa pa pong ano, lab. Kasi po, tatlong laboratory po ito. Bali, isa lang po yung napagawa. Baka po i-request pa po yung dalawang lab sa 23 po.
Wala po akong mapagkukuhanan, Boss JB. Halimbawa po, pagawa po yung ano, dalawang laboratory po sa akin. Ang mahal po.
Yan, kausapin na lang natin si Daddy Frankie.
Opo. Pakisabi na lang po sa kanila, Boss JB.
Matanong ko lang po eh, about sa mga ibang side mo na pamilya, uncle, mga ano, na pwedeng nakaluluwag sa buhay, meron ba para makatulong?
Wala po eh, Boss JB. Kasi po may mga kanya-kanya na rin po silang mga pamilya. Mas inuuna rin po nila yung anak nila. Kaya si Daddy Frankie lang po talaga yung ano, yung malalapitan ko, Boss JB. Opo, lalo, mahal po kasi yung ano, mga laboratory, Boss JB.
Kumusta naman kayo ng asawa mo?
Ayun po, Boss JB, hindi pa po kami okay. Hanggang ngayon po nagbabangayan pa rin po kami. Pinapabalik niya pa rin po yung pera kay Daddy Frankie.
Bakit ganun?
Opo, hindi ko rin po alam.
Ayaw niya bang ano, gumaling ka? Ba't niya pinapabalik yung pera?
Hindi ko rin po alam, Boss JB. Hindi po kasi siya umiimik. Basta yun lang po yung ano, sinasabi niya, ibabalik na lang daw po yung pera kay Daddy Frankie. Nag-aaway pa rin po kami.
Hindi pa rin kayo okay.
Hindi pa rin po kami okay.
Ito na asawa mo.
Ba't andito na naman yan?
Asawa mo eh.
Kausapin ko lang po siya, Boss JB.
Sige, sige. Usap muna kayo.
Alisin mo na sila.
Bakit ayaw mo ba na gumaling ako? Di ba ano, nag-usap na tayo?
Ako yung padre di pamilya dito.
Ayaw mo ba na gumaling ako para sa mga anak natin? Sa magulang ko, para gumaling ako. Huwag mong pairalin yung pride mo. Kasi hindi mo naman maipapagawa yung mga ano, mga kailangan ko. May dalawa pang laboratory na ipapagawa sa akin.
Sige, kung yan ang gusto mo.
Hindi ko pa alam kung ano yung sakit ko. Sila lang yung ano, tumutulong.
Sige, yan ba gusto mo?
<laughs> Tumutulong lang sila. Walang masama sa ginagawa nila. Ba't ganyan ka? Hindi mo naiintindihan. Pinapaintindi ko naman sa'yo ah.
Pinapalisin mo na sila.
Boss JB, alis po muna kayo kasi ano po, hindi po talaga kami nagkakaintindihan.
Sige, ayusin niyo muna yan po, yeah.
Opo.
Mag-out muna kami para maging ayos yung pamilya niyo ng dalawa.
Opo.
Basta isa lang yung hangarin ni Daddy Frankie na makatulong sa inyo at sa'yo na magkaroon ng liwanag ang mga mata kasi may problema.
Opo. Opo. Salamat po, Boss JB. Ayaw ko po talagang mabulag. Si Daddy Frankie lang po yung pag-asa ko. Sila lang po yung makakatulong sa akin sa problema ko po.
Sige, sige.
Kaya sana po talaga babalikan pa ako at sana po talaga sasamahan pa ako na magpagamot. Yan lang po, Boss JB.
Sige, sige, sige po, yeah. Out muna kami kasi para magkaayos kayong dalawa.
Opo. Opo.
Kukunin ko, pakuha ng ano. Yan. Pasensya ka na po, yeah. Pasabi na lang sa asawa mo.
Opo, pasensya na rin po kayo, Boss JB.
Pasensya na, ah.
Opo, pasensya na po.
Tara guys, out muna tayo kasi medyo hindi pa rin sila nagkakaayos. Hindi ko alam kung anong... Sige, bye-bye po eh.
Sige po.
Pasabi sa asawa mo, pasensya na ah. Tara. Wala, mga kababayan, nagalit yung asawa ni Puy.
Hmm?
Nagalit na lang.
Bakit?
Eh, napalis na tayo.
Dumating? Hmm. Kaya muna sila mag-usap.
And then, para mag-usap pa silang dalawa. Kasi hanggang ngayon, di pa rin pala talaga sila ayos.
Ah, hindi ba pala sila nag-usap?
Oo, eh, sabi nga niya, bakit nandito na naman yung mga yan? Yun ang sinasabi. Paalisin mo na yung mga yan.
Naku.
Yun ang sinabi niya kanina. Di mo ba narinig?
Away ng pamilya yan. Iwas na tayo dyan.
Tulog na ata. Ay, kuya, nandito si Puy.
Ha?
Nandito si Puy.
Bakit?
Hindi ko alam, may dalang bag eh.
Nangyari sa'yo? Halika, pasok.
Lumayas po kasi ako eh.
Ha?
Lumayas po ako sa amin.
Bakit? Jesus Mariosep.
Kaya hindi ko na po.
Anong iisipin ng mga tao? Hindi ka pwede dito sa amin. May konting problema kasi dito eh. Pupunta kami sa barangay. Ah, okay. Puntahan mo rin kami para ma-assist mo kami kasi may ibablatter lang ako.
Basta po Daddy Frankie, hindi niya po ako naiintindihan.
Painumin nga muna ng tubig to.